Nagkanda yupi-yupi pala yung mga rayos nila, kaya pala nawalan tayo ng kontrol kanina. Ay nako, buti na lang talaga, praise all to God, thank you po Lord po din. Walang nangyaring masama po sa atin. Kakahabol sa mga deliver natin. Ay. Di na bago to sa akin eh. Yun lang, matagal ko nang di nararanasan yung mamuntikan maaksidente. Tapos kasama ko pa si Naraya at Dot Dot. Tagal-tagal na po tayong walang Shanghai. Mapagpalang araw, mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan. Ayan, for today's video, ayan. Actually, gabi pala. As usual, gagawa po tayo ng Shanghai na chicken. Para po Bukas.
nagtatanong.
Ano?
Dami nagtatanong ng Shanghai.
Ay, oo. Medyo matagal-tagal na po kasi tayong walang Shanghai niyan. Bagay mga videos na napapanood eh, delayed po. Pinapakulo na din natin ang ating pangsisig at pangtokwa't baboy kung loobin pa ng Panginoon para po bukas. Good morning, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Inuutosan lang muna tayo ni Sao na mamalengke. Ayan. Ganito po yung papamalengkehan natin. Alam na po natin kung saan po sila pupuntahan. Thank you po, Lord Jesus. Grabe, naalala ko na naman yung pamamalengke na to nung kasagsagan po ng pandemic na ako lang po yung pwedeng lumabas. Grabe yun. Tapos pinapamalengke ko po kasi is good for 2 weeks para hindi na po talaga lalabas dahil isa po ako talaga sa mga natakot noon, no, dahil hindi pa po tayo nananalig sa Panginoon. Sinasabi lang natin yung pangalan ng Papa Jesus pero hindi po buo yung pananampalataya natin. Hindi gaya po ngayon. Thank you po, Lord Jesus. Thank you po. Tara, palengke lang po tayo. Naalala ko lang talaga, solid, solid, solid yun talaga. Kasi ako talaga yung namamalengke noon. Inuutosan akong bumili ng sibuyas, pagka-uwi ko bawang. Inuutosan akong bumili ng paminta, pagka-uwi ko sibuyas. <laughs> Boss, adwang piga. Munta ka mu keng kabila na, boss. Salamat na po. Atin kayu pong tunay? Paminta po. Tunay po. Durog po. Tapos metung balot po. Ano na? 75.
300, worth 300 pesos na pitso, bossing. Thank you po, te. Thank you po. Tokwa, check. One balot pamintang tunay, check. Styro, check. 300 pesos manok, check. Piga na lang balikan natin. Yung medyo nadagdag po sa routine natin. Kailangan natin maghatid sundo ng mga bata. Ray, me-late ka, Ray. E ka megaral? E ka megaral? Na, me-late ka, e ka megaral? Yan po, no, pagdating po natin naghatid ng mga bata sa school, actually si ate pa lang pala. Ito, nakahiwa ng bilis ni Saw. Iba pa rin yung ano, nasanay na. Ako kasi medyo ginaganon-ganon ko pa po yung pagkukutsilyo ko, eh, baka mahiwa po yung mga daliri ko eh. Lalo na magsimula
Naman tayo ni Lord.
Magsimula pagkabata, eh, nahiwa ako ng ganyan kasi mahilig ako maghiwa-hiwa ng ganun, maglaro-laro. Yun, tama na muna yung kwento. Kuhanin natin pinapakuha ni Saw sa may ref.
Maano pa mo, matrabaho pa mo yung ano, sisig at saka tokwa't baboy. Yung ano
Yun nga, eh, pinag-combine pa. Ay, nako. Sabi ko, diet ako bukas. Tapos bigla masarap na naman yung ulam.
Tapos, tignan mo, meron pa nito. Dahil meron tayong breadings.
<laughs> Alam, favorite ko po yung mga ganitong luto-luto. Ay, nako. Yun nga, magsimula po nung nagluto tayo, sabi ko, pinangako ko sa sarili ko, magda-diet na ako bukas. Hindi ko kakainin yung luto ni Saw. Tapos kinabukasan yung luto niya, masarap. Ay, nako. Tapos sisig na naman ngayon. Tapos bukas niyan, dinakdakan na naman. Hey. Mas favorite ko po ngayon, kahit na Kapampangan po, ganun. Wala lang po sa ganun yun, di ba? Para mas gusto ko po yung ano ngayon, yung dinakdakan. Medyo baka dahil sa sobrang tagal ko na pong kinakain yung sisig. Para mas hinahanap ko po yung may mayo ngayon. O, mas masarap siguro yun kung yung utak talaga ng baboy. Eh, syempre, dapat maaga ka po maaga ata sa palengke nun. Ano ba yung piprituhin ko?
Yung pang sisig. Saka pang tokwa't baboy.
Yan, habang si Sao po ay nanghihiwa ng ano yan?
Panggisa.
Tayo po ay nanghihiwa dito ng sibuyas, aray. Ay, nako.
Sibuyas, aray.
Dito, walang lalaki-lalaki, babae-babae dito. Talagang iiyak ka. Kaya nasabihin pa sinanay kang maging matibay ng mga magulang mo, tatay mo, ano man, talagang, woo, iyak ka eh. Kahit gaano pa kataas yung pain tolerance mo eh. Ewan ko lang kung meron ba nanghiwa ng hindi umiiyak. Comment down below po kung kayo po hindi umiiyak. Naluluha kapag nanghiwa kayo ng sibuyas. Ito na ba yung sinasabi ko sa inyo? Wala pa man. Almusal na tayo. Tokwat baboy pa din. Kulay dilaw yung mga apoy. Kala namin paubos na naman yung gas natin. Eh, tinimbang natin yung gas, okay pa naman. Ilang araw pa lang nung 23 na, 23 tayo nagpalit, di ba? Ano ngayon? 31, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 8 days.
24 ata.
23. Kasi 9 days siya noon. 14 tayo nag bumili ng ano, ay naubusan. 14. Tapos 23 yung kasunod, tapos ngayon.
Makikita naman dun sa call log ko.
Ano, dilaw? Ay, dilaw. Orange ba yan? Di ba indication yan pag ano? Ay, thank you po, Lord Jesus. Yung tipong ganito pa lang po. Ay, naku. Amoy na amoy mo na po yung pinaghalo nito. Yung aroma nila, yung kalamansi, sibuyas na fresh, tapos itong celery, tapos itong mga tokwa. Yung naamoy mo na po kaagad yung tokwa't baboy, sisig, at saka dinakdakan. Grabe, ang sarap. Hiwa lang po tayo ng tokwa. Inutusan na tayo na manghiwa ni Sao. Naligo na rin siya, kakatapos lang niya maligo. Tara! Yan, sabi ni Sao, parang sukat daw ay parang sa sipo egg. Pinapahiwa na niya daw sa atin. Kakaligo lang.
Ayan po, no, habang nagtatadtad po si Sao ng pangdinakda, ay, pang ano na yan, pang tokwa't baboy na yan, natapos na yun sa sisig niya. Tapos ito rin tayo. Tapos na din po yung pang dinakda, ay, lagi na lang dinakdakan. Tokwa't baboy tapos sisig. Ayun yung tokwa natin. Tapos mamprito na daw tayo ng Shanghai. Okay yung ginawa ni Sao ngayon, no? Medyo, ano po, dahil nagrereklamo po ako na nahirapan nga po ako dahil mabigat yung kamay ko. Pag ganun ko kasi, nasira yung mga Shanghai eh. Nilagyan niya ng plastic kada pagitan. Thank you po, Lord. Thank you, Sao. Ayan o, ang easy lang tanggalin. Kasi pag nagdikit-dikit po to, grabe, ang hirap. Ayun, ganun. Ayan, nakita niyo po. Eh, paano pag buo pa? Kaya hirap na hirap po ako, yung tipong naiinis ako pero hinahabaan ko talaga yung pasensya ko. Dahil po sa hilig natin sa delata, no, lagi akong may ganito sa mga susian ko eh. Kaya ito, nagagamit po siya ngayon sa pagluluto natin. Thank you po, Lord Jesus. Kasi dati gusto ko yung kahit saan ako, kunwari, napadpad ako sa ganito, gusto kong kumain ng delata. May abrelata. Ano ba tawag doon? Abrelata po ba yun? Pangkalas. Ay, ito. Dalawa yung ganito ko ata, o tatlo. Kada susi ko po meron ganito. Sa tokwa't baboy po pala natin ngayon ay hinihiwalay po natin yung kanyang sarsa kasi para iwas panis po. Para pag may nag-order po, saka po Ilalagay.
ilalagay.
Isi-set yung sarsa niya. Tapos ito, nakaganito na po siya, no? Nakahalo na yung baboy at tokwa. Ayan po ang sinuggest ni Sam, magdalawang ano na po daw tayo para mas mabilis kasi yung pagde-deliver po natin ay may oras. Ay, ano ba yun?
Yes.
Ano?
May time limit tayo.
Oh, may time limit po tayo. Tapos may pasok po kasi. Kaya medyo ano po tayo sa pagta-time management ngayon. Nag-a-adjust po tayo.
Pero hinihingi naman natin yun kay
Siyempre, yung guidance ng Lord. Ang unang batch, 20 pieces to. 12.8. Ngayon ginawa ko siyang 12.10. Tapos tingnan niyo po yung mabait kong asawa. Sabi niya sa akin, "Ayan, ito na yung sa'yo," sabi niya ganun. "Para wag mo nang hanapin yung mga delivery mo," sabi niya. Yung mga delivery fee po. Di ba may fee po pa tayo na tig 20? Sabi ko, "Sa akin yun," sabi ko. "Ang lakas mo kumain," sabi niya, "tapos kuha ka pa ng fee," sabi niya ganun. "Ito, isang styro yan," sabi niya, "para hindi mo na hanapin yung mga fee." Tapos meron po tayo ditong tokwa na tira. Kasi kapag napaparami po yung, syempre, kailangan balance po siya. Tokwa't baboy. Hindi po siya pwedeng tokwa-tokwa lang na pa-order. Ay, hindi. Order, ano lang pala siya. Lutong ulam lang pala tayo. Pero at least, may pagkain tayo. Di ba? Para di na tayo mahirapan. Ngayon, pinagsama na natin para ano? Bawas hugasin na din. Tokwa, tsaka sisig. Pero yung sarsa po nitong tokwa, yung pang tokwa't baboy po natin.
Nagpagawa din po ng kape si Sao. Si Sao ay, ano po, mahilig sa iced coffee. Ako naman ito, mainit. Ooh. Yan. Bisyo po natin ng kape. Kaya dahil po sa pagpiprito natin, madalas hindi na po natin nakukuhanan yung mga bumibili. Minsan paglabas po natin, after po natin makapagprito, ubos na po halos yung ulam natin. Pero ganun pa man po, praise all to Jesus po. Deserve po lahat ng papuri ng Panginoon Kristo. Kahit pa paano paglabas po natin ay ubos na. Kumuha din po pala tayo ng dalawang Shanghai. Deliver na muna natin yung kay Ate Lorna. Naka-alarm din ako ng 10 o'clock, ay bago, ano, 9:50 para makapagligo. 10:15 kasi baka siguro baon ng mga nag-aaral. Unahin na natin Ate Lorna. Kahapon na-late tayo eh. Mas madaming ginagawa kahapon.
Kanina ko sila kang Janice.
Habol na din natin to.
Kay Buntis.
Kay, ano pangalan kasi?
Kay Krisa.
Hindi mo kamag-anak yun? Sanchez yun, di ba?
Sabi ng lola niya, nung nabubuhay pa siya, kamag-anak daw namin sila.
Sanchez. Bagay, ganun yung, ganun sa atin eh, pagkapelido.
Sa inyo lang hindi, kahit kape.
Oh. <laughs> Sa amin kasi kahit, ano na. Ako kasi nakalakihan ko yung second cousin, kala ko hindi na kamag-anak yun. Basta kamag-anak ko lang yung tita ko, tito, ganun, yung kapatid ng nanay ko. Alayo? Alayo?
Ang mama ko na.
Si Suki. Tao po. Balik po tayo, natapon po kasi yung sabaw kanina. Andun na tayo. Siyempre, nakakahiya naman pong i-deliver yon. Yung sa may swimming pool. Kaya bumalik po tayo ulit. Para papalit. Doon lang tayo galing kanina. Ang lapit-lapit lang. Natapon kasi. Kaya bumalik na lang tayo. Balubad ulit tayo.
Ay. Magsundo na muna tayo ng bata, sakto. Deliver natin. Nagkasunod-sunod kasi. Yung una po natin na-deliver ay parang wala pong tao. Tapos yung nga, sakto, bumalik tayo. Dahil yung sarsa nung kanina natapon, yung tokwa't baboy. Kaya sunduin na natin si Rai Rai. Sama daw muna sila, mag-deliver muna tayo. Kaya na, kilub na. Kasya ka? Samos na mo yung pamangan na. Dala, deliver tayo kay Lele Eskwela. Pulong Santol.
Kala ko Pulong Santol eh.
Mali yung una natin pinuntahan. Maling daycare. Ay nako, kaya pala. Muntikan pa tayo maaksidente dahil dito. Whew. Nawalan ng kontrol. Mana po si Sao na mag-deliver kasi yung last po na deliver natin ay si
Styro dalawa.
Ano, tao din po pala, magulang din po pala yung pinupunta natin kaya wala siya doon. Kaya pumunta tayo doon sa kabilang school, kinder naman po pala yun doon. Kaya ito. Nagsusundo lang pala din pala yung di-deliver natin dapat. Eh, kaya lang yung unang dineliveran po natin ay walang tao. Kaya medyo natagalan po tayo. Kaya ganun po yung nangyayari parang dati nung New Year. Kaya na-late po yung pinakahuli. Kasi once na na-late lang po yung isa, late na po yung sunod-sunod. Isa po sa mga problema ko noon pag nagdi-deliver. Once na nag-aaberya po sa una, magkakatuloy-tuloy na po yun. Ito po pala yung napamili natin for tomorrow's video. Ayan. Pang, ano po, pudre, ano po yung pa-order ni sa bukas. Tapos baon ng mga bata. Tapos kinuha natin yung palanggana na dineliver natin nung kamakailan.